Yan at iba pero ang inaprubahan para government. Isa sa mga distrito sa Maynila ang ating pag-uusapan ngayon. Ang lugar na ito ay nag-e-exist na bago pa dumating ang mga Kastila. Kaya naman punong-puno ito ng mga kwentong makasaysayan. Ako po si Kuya F at ang Kwentong Kanto sa araw na ito ay tungkol sa ilang mga kaganapan dito sa Santa Ana. Namayan ang dating pangalan ng Santa Ana. Ayon sa mga naitalang records, isa lang itong maliit na settlement. At ang huling namuno rito ay si Lakan Tagkan o Lakan Tagayan at ang kanyang misis ay si Reyna Bowan or Buwan. Pero nang dumating na ang mga dayuhang Espanyol, tinawag na ang lugar na ito na Santa Ana de Sapa as a dedication to the Mother of the Blessed Virgin Mary, Saint Anne. At ang kanilang pananatili sa lugar na ito ang isa sa mga naging ugat ng mga makasaysayang bahay rito. 128, 129, 130. More than 130 ancestral houses ang naitayo sa lugar na ito simula noong panahon ng Kastila hanggang sa dumating ang mga Hapones. Isa rito ang Xavier House. Itinayo noong 1947, ang Xavier House ay matatagpuan sa 2307 Pedro Gil Street, formerly known as Herran Street, Santa Ana, Manila. Ilan sa mga nanirahan dito ay mayayamang Filipino, Spanish at Amerikano. Bukod sa kanila, nanatili rin sa tahanang ito ang isang kwentong naging bahagi ng ating kasaysayan at nagsimula ito noong panahon ng martial law. Noong panahong nananawagan ng snap election ang dating Pangulong Marcos, nag-request ang NAMFREL sa katauhan ni Jose Concepcion Sr. na magkaroon ng mga volunteers na magbabantay at magbibilang ng mga ballots. Isa na rito si Father James B. Reuter, Director ng National Office of Mass Media based in Xavier House. Dati siyang Amerikano na ngayon ay isa sa mga role model na Pilipino. Siya at ang kanyang mga office staff ay nagtipon upang tumulong sa snap elections. Noong 1986 People Power, nagdirect ng Radyo Bandido si Father Reuter at para ma-broadcast ito, dito sa Xavier House siya nag-set up. Hinikayat niya ang mga Pilipino noon na lumaban at wakasan na ang 20-year Marcos dictatorship. Nagpapadala rin ang grupo ni na Father Reuter ng mga kabataang lalaki at babae sa kung saang-saang presinto kung saan nangangailangan ng watchers. Karamihan sa kanila ay Reuter babies o theater students ni Father Reuter. Lahat ng nakalap nilang mga impormasyon ay ipinapaalam sa radio at TV station ng Catholic Church, the Philippine Federation of Catholic Broadcasters, na kilala na ngayon bilang Catholic Media Network.
Isa lamang ang Xavier House sa mga dahilan kung bakit idineklara ang ilang parte ng Santa Ana bilang heritage site. Ipinatupad ito nang sa gayon ay mapanatili ang alaala ng ating kasaysayan sa bawat kanto ng lugar na ito. Ako po si Kuya F, hanggang sa muli.